Beshi ko, dinilit ko na yung lip tint ko. Kakain ako ngayon, yung ulam ko, 5 piso lang. Tuyo. Tapos kalahating longganisa. Tapos mukbang kanin. Ayan, ang dami, di ba? Tapos ang tingin sa akin ng tao, mayaman. <laughs> Tapos, ito yung suka. Wait lang. Yung suka ko, hindi ko alam kung bakit itim. Ay, itim ba brown? Ayan, oh. O, di ba? Hindi ko alam ba't ganito yung suka namin. Canned vinegar nakalagay. So, ganyan. Turuan ko kayo paano magtipid, mga langga. 5 piso. Maraming kanin. Tapos yung ulam namin kaninang tanghali. Pero alam mo ba kung magkano ang halaga nito? Itong gulay na to. 200 na yan. 20 yung, ano, gulay lang siya, di ba? 20 yung kalabasa. 10 luya. 10 sibuyas. Pechay, 10. Tsaka kamatis. 20 dalawa, o, di ba? Tapos alugbati, 10. Tapos saluyot, 10. Tapos, yung tatlong tilapia, ano, 165. Kaya yung 500 ko ubos. Bumili pa ako sabon. Wala na akong pambili Downy. Di ba? Grabe. Tapos, bumili ako longganisa. O, di ba? Hindi naman masyado siyang nasunog. Muntik na siya masunog. So, ito yung kinalabasan niya. Tira ng anak ko. So, ngayon, nagluluto na naman ako. Baon ng anak ko bukas ng umaga. Nagluto ako ng pork chop. Ay, pork stick. So, magbababay na ako, mga langga. Kasi di pa ako tapos maglaba, alas 7 na. Di pa ako naliligo. Di ba? Laba lang ang usapan. Sampay liter. Kasi sa bahay, hindi uso ang kutsara. Nawawala yung kutsara namin. So, ayan. Bye, guys. Thank you for watching. Salamat sa mga nag-support. Salamat po sa mga nag-like, subscribe. Ayan. God bless. I love you all.